Okay lang yan, boss. Tanda mo ang buhay. Ganyan talaga. Minsan talo tayo sa TH, minsan panalo. Wala, ganun talaga, boss. Ingat ka lang palagi, boss. Tandaan mo. Ang buhay ay weather-weather lang. Thank you, boss.
Dami.
Tara, tara, tara.
Wala,
Hindi ko masabi kung ikaw ay para sa'kin. Nais kang ipagdamot ang at itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe. Kasi di ka pa tapos at alam niya na nakararami. Sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin. Nais kang ipagdamot ang at itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe. Kasi di ka pa tapos at alam niya na nakararami.
Speed boost, pare. Oy, oy.
May na maranasan mo, pakiramdam Umalis, bumalik na mapatagpo.
Patron nyo, tanga! Hindi ka nag-helmet.
Lahat ng kailangan mo. Di ba lang ako alanganin? Sumaglit kahit sa amin na magahin. Kahit ako sa luki kung maaari. Kalagayan nyo, dalawa'y mapate. Amin na mga sarili mapagdamot. O sadyang naging ganito na lang sa'yo. Madaling pabuksan pagkakakatok. Natatakot na ba kaya kay mapalayo? Sana ko'y pakinggan. Natural na sa akin na maging makabasag pinggan. O masakit na sa iba pa magagaling. Para sa akin di kayo bagay na tignan. Sa ngayon di ko masabi kung
Ay, Pirax, tol. Ang ganda niya. Pero wala akong pakialam.
Itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba Di ka pa tapos at alam yan na nakararami.
Ito po, putik na yun. Patay ko po. Patay ko.
Sa ngayon di ko masabi kung ikaw ay para sa'kin.
Likod po ako. Patay ko po siya, down 3 po.
Nais kang ipagdamot lang at itago sa marami. Minsan lang naging ganito, matino sa'yo, sa iba salbahe.
Meron pa po. Ayun, patay ko.
Kasi di ka pa tapos at alam
Dalawa.
Po.
niya na nakararami.
Hello po.
Naipit sa pagitan na mahal kita.
Hindi ko siya matamaan.
O baka pagod na dahil mag-isa. Sa madaling salita o bilang kalantian mo, ako'y di sa'yo at akin ka.
Patay.
Pagkabit ang dami ko, di ko na mahagilap.
Patay.
Di ako pagmamayari sinadyang iba. Pag andito ka, ikaw ang kalambingan madalas. So magduda man sila o di bali na. Matikla mo na pag gumanap to. Sumarap at umiinit Sinagot na naman alas dos.
Tayo, tanga. Tanga si Asha.
Umaga pag may ganap sa atin, ikaw ang boss.
Patagos, patagos tayo.
Kahit meron di mahanap pa na pakita ng tao humahadlang. No, sumagad pawis, tumagak tapag. Tumagal na sa akin tumapat ka.
Uy, hirap. Tulungan mo ako. Nahirapan na ako sa buhay ko. Puta pa.
Patay ko. Patay.
Magkakaiba sila ng damit.
May
Buhay ka pa, buhay ka pa.
Eto, Tin. Sino kaya to, Tin?
Ano gusto ng bebe ko? Ano gusto ng bebe ko? Ano gusto?